Agaw mo na, idol pa.
1,000! Sino pa? Sino pa? Sino? 1,000!
Ito na guys, si Chief at saka si Madam Light.
Guys, sige, ganito, ganito. Bibigay ako ng gantimpala. Ayan, blessing. After nito, diretso na kami sa may Bicolandia, eh, sa may Arco. Sige, hatiin natin tong dala ko, okay? So, mag-share tayo at least pang dinner lang, pang dinner. Okay ba yun? Okay. So, magpapalaro ako. Mabilis lang to. Mabilis lang. Bring me. Okay, bring me lang ha. Kung sino yung nandito na merong picture na kasama yung pamilya niya ngayon. Dalawa kagad, dalawang pamilya kukunin ko. Yung kasama niyo ngayon ha. Oh, sino kasama mo? Oh, halika, lapit ka na kagad. Lapit ka na, lapit ka na. Lapit ka na, misa na. Oh, lapit mo, ito na, ito na, kasama mo. Kasama mo, pamilya mo? Asan? Okay, kunin mo, kunin mo. Okay lang po, dalawa lang muna sila. Lapit mo, lapit mo. Dahil kasama nila yung pamilya nila, bibigyan natin sila ng pangjabi! Ito na, ito na kagad, ito na kagad. Sino yan? Sino yan? Ikaw.
Agaw mo na, idol pa.
1,000! Sino pa? Sino pa? Sino? 1,000! Thank you, thank you, thank you, thank you. Sir, sir. Cellphone. Akala ko palit na to eh.
Patay tayo dyan.
Kanino to? Okay. Oh. Ano? Sino si baby?
Ito nga po yung nasa picture.
Ah, ito yun, ito yun. Okay, ganito naman. O yung nagkaroon.
Tara to.
Atras. Ito, mabilis lang to, mabilis. Para naman to sa grupo na, sa rider, kukuha ko ng dalawang rider ha. Dalawang rider. Bring me ulit. Okay? Bring me. Sa dalawang rider ha, dalawang rider. Expired na lisensya, dalawa.
Ay, madami ko niyan dito. Ay, ito, yun, Motoping!
Bilis ha.
Motoping!
Expired to?
Yun, Motoping!
Oh, ito yung mga tinatabi. Oh, wala na, wala pa.
Expert. Sa kanila, expert pa lang eh. Sir, meron ako dito, may ticket. Expert ito na lisensya ng
Okay, part 2. Oh, ito na, pwede na sa akin itong dalawa. Oh, dahil meron na kagad dalawa, bibigyan ko kayo ng panggasolina! Sino itong dalawa? Oh, halika yung dalawa. Hatiin nyo na lang itong panggasolina nyo, ha? Kasi binudget ko na din. Oh, tag 500 kayong dalawa.
Salamat, Chief!
Ay, sorry, sorry. Kala ko sa akin na yung cellphone eh.